Isang pagdayo at pagkain na naman ang inyong matutunghayan dito sa Saute Buddy. Tara at meron akong bagong na-discover na murang bulaluhan. Dito lang ito papuntang C6 pag galing kayo ng Floodway. Hindi lang bulalo ang binibenta nila. Meron din silang isaw, chicken barbecue, tumbong, bulaklak, liempo with rice at chicken paa with rice. 24 hours sila, kaya kahit anong oras kayo dumaan dito, pwede-pwede kayong kumain. Kung hindi naman kayo maselan, irerekomenda ko sa inyo itong kainan na to. Dahil talagang sulit at masarap yung kanilang bulalo. Sa tabi lang sila ng kalsada kaya madali nyo silang makikita. Kaso konti lang yung kanilang lamesa. Kaya kapag marami kayo, talagang mag-aantay kayo. Ito yung kanilang liempo, 110 lang yan, may kasama ng rice. Tingnan nyo, diba? Napakalaki at mukhang masarap. Bumili rin ako ng isaw sa kabulaklak, 25 pesos isang sticks. Hindi na rin masama dahil napakalaki rin naman. At eto naman yung kanilang bulalo. Tingnan nyo, diba? Napakadaming laman. Alam nyo ba kung magkano yan? 90 pesos lang yan. May kasama ng rice. Nakakatakam naman tong liempo na to. Tara, tikman nga natin kung anong lasa. Una natin titikman yung kanilang bulalo. Excited na ako. Ano kayang lasa nito? Talagang sulit nga ba? Sabaw pa lang, ang sarap na. Sa totoo lang, okay na okay to ha, at saka sulit for 90 pesos. Masarap na siya. May lasa yung sabaw nila. At saka yung gulay niya, hindi lamog ha. Mukhang mapapakain ako ng marami nito. Tara, kain muna tayo. Saka yung laman niya ha, ang lambot. Hindi ka mahihirapang ngumuya. Kaya punta na kayo dito at umorder na kayo ng kanilang bulalo. Dahil garantisado, sulit na sulit na to. Ngayon naman, titikman natin yung kanilang liempo. Aba, ang lambot ha. Sakto rin yung lasa. Masarap! Hindi rin tinipid yung marinade ah, dahil lasang-lasa yung marinade ng liempo.
Ang verdict ko dito sa kainan na to ay 100% masarap yung kanilang pagkain. Basta hindi ka maselan sa lugar, okay na okay to sa'yo. Tamang-tama sa mga taong nagugutom. At kung pupunta kayo ng Taguig at dadaan kayo ng C6, huwag na huwag niyong kakalimutang dumaan dito at kumain. Dahil garantisado, sulit talaga. So paano? Tapusin ko lang ito kinakain ko ha. At samahan niyo ako ulit sa susunod nating mga vlog. Paalam!